Hello mga ka-abroad at mga ka-ex-abroad, andito na naman tayo sa labas ng bahay. Nako, isang taon siguro tayong maglalagalag nito dahil January 1 ay nasa labas tayo ng bahay. Maghapon na tayo nasa labas ng bahay. And nandito tayo ngayon sa Al Qana.
Do you know ito?
Malapit sa National Aquarium. Nasa likod natin yung National Aquarium. Maglalakad-lakad lang tayo dito. Maganda daw tong ikutin pagkagabi. Ang ganda ng mga ilaw, ang ganda ng mga building. So, tara, let's! Yan ang isa sa mga gusto kong pasukin dito, yung National Aquarium. Pero, later na yan, later. Alligator. Tingnan nyo mga ka-abroad, ibang-iba dito kaysa sa Pinas. Dito kapag may tumatawid sa mga ganyang pedestrian, talagang tumitigil yung mga sasakyan. Hindi pwede hindi sila titigil. Dahil mahigpit ang batas dito kapag nakasagi ka man lang ng pedestrian, mananagot ka ng malaki. Dahil dito inaalagaan yung mga pedestrian. Hindi katulad sa atin na dalawang kamay na yung ginagawa mo, ito, parang gusto mo na itulak iba parte ng sasakyan, ayaw pa rin tumigil. Malaking kaibahan.
500 din kasi yung 500.
400.
Ayaw kong i-down pero talagang ka-down-down naman talaga yung mga ugali ganun.
Yung driver namin nag-charge eh. Hindi.
Wow. Ang ganda ng ano, ang ganda ng lake. Ah, ano yan? Kanal yan, di ba? Kanal.
Ba't yung kanal doon sa may kilakagurin?
Ang pangit yung kanal, ano talaga yun?
Sa may kilakanati doon?
Kanal ng Imburnal.
Yung sa may tindahan nila kanini.
Wow. Ang ganda. Ang ganda nitong lugar na to. Talagang masarap nga pala itong ano, mga ka-abroad. Mga ka-ex-abroad, ang sarap nga pala ditong maglakad paggabi.
Ay, pumunta ka ba ng Georgia, Tunet? Alam mo yung Bridge of Peace doon? Parang ganyan yung sa ano. Kaso ngayon kasama ng peacock.
So kahit lakad-lakad lang, talaga mag-enjoy ka dito.
Ito yung ano lang, kung hindi kayo pumunta, huwag kayong papapicture.
Kung hawakan ng peacock.
Don't never ever touch the ano, peacock.
Sinasabi? $40 doon. Ay, 40, ano yun? Yung pera nila, tawag doon?
Lari.
Lari.
So kung may problema ka sa skin, ayun oh. Kung madumi na yung skin mo, pwede mo ipa-laundry.
Skin laundry?
Oh, yun oh, skin laundry.
Ayun ba yun?
Oo. Yung mga may balat hunyango, pwede na magpalit.
Eh doon nga sa...
2024 na oh.
Pakita mo, Brad, yung dulo na yun, no?
Doon may Al-Safadi, may sa Al-Safari, may Al-Samari.
Ayun.
Yan naman ang tinitinda doon. Puro mga salad na pako.
Fern.
Fern.
Yan.
Oo nga no, fern.
At so ano yung Carter na yan? Puro brief naman. <laughs> Ha, Cartel ba?
Cartel naman.
Akala ko Carter, ah.
Sinaloa Cartel sa Mexico.
Carter.
Yung ano, yung store ng namayapa kong ama, ayun, si Madu. Sa dulo, ayun, sa side na yun.
Saan? Oh, meron talaga?
Oo. Oo.
Baka may nakatago siyang pera <laughs> pagkahati-hatian na natin.
Baka dyan siya nag-invest. Eh, aalamin natin. Baka sakaling meron tayong makiklaim dyan.
Oh. Nakita ko, attention, but no fishing. No fishing po dito. Ang ganda ng mga ilaw, oh. Ang ganda ng mga street lights.
Ayun o, yung store ni namayapang ama. Madu. I-highlight mo yun. Ayun, yun, yun, yung kulay blue.
Ah, nga, no. Parang kay tatay yatang ano yun, establishment. Ha? Saan tayo sasakay? Oh, akit kami sa taas. Let's go to the top.
Guys nila.
So, dito tayo.
Yung bang daan, di ba dito ang daan?
Pwede din tayo mag-lift?
Top. Naligaw yung ating tour guide.
No?
Ito ang ating tour guide to.
It's an option only. Pwede kang mag-lift, pwede kang dumaan sa bridge. Ah, ito yung sinasabi ko sa'yo na rin. Kaso lang naka-off siya ngayon.
Dito po sa lugar ng mga ganito, mga pasyalan, tinatanggap lahat.
Medyo social-socialan lang ng konti.
Walang
Diyan, diyan, diyan tayo.
pakialam whether you are what nationality, lahat po tayo tinatanggap dito. Ayan, nandito na tayo sa top. At ano ang view from the top? At ito ang view from the top, ang ganda. Wow. Amazing. Talaga naman. Kakaiba yung view. Ang ganda.
From here, around 45 minutes.
And
Yan, overview pala, brother.
Bale, kapag medyo nalulungkot po ako, nandito lang ako nakatambay.
Malapit ba dito yung lugar mo?
Ah, medyo malapit lang pero
O malapit dito sa puso mo yung tinatambayan mo?
<laughs>
Alin doon? <laughs>
<laughs>
Grabe kapal nung ano.
Malapit.
O dito kayo nagkalapit talaga nung ayo.
Isang pulgada ang kapal eh.
Ang ganda oh. Mga himpilan pala ng yate yan oh, mga ano, mga speedboat.
Ah, medyo yes.
Ayan.
Actually, yung boat, yung yacht parking is ano yan, may bayad yan. Monthly.
Siyempre, oo. Para ding parking ng sasakyan niya ng kotse.
Yeah.
Diyan kayo timayot nagpa-park?
Oo.
Ano gamit yung speedboat din?
Ayun oh.
Yung land, yung ano, jet ski. Land ka.
Garius Beach Bar.
Kitang-kita rin pala dito yung ano, yung mosque.
Oo, yung Grand Mall.
Grand Mosque.
Tapos pag ano, kita din yung ano, maganda yung ano, mamaya pupunta tayo dun sa may Grand Vessel na yun. Kita yung highway.
Wow. Ang ganda mga ka-abroad. Ang ganda mga ka-ex-abroad. Ayan yung Grand Mosque oh. Kitang-kita rin dito. Ayan. Wow. Amazing. Napaka-playful nila sa mga kulay ng ilaw. Talagang yun ang nagdadala yung mga kulay ng ilaw.
Ayun o, UAE National Flag yun.
So, yung ano na, UAE National Flag yung team ng mga ilaw nila.
So, kung gusto niyo mag-chill, yung mga pa-OFW dyan, dito lang.
Wow. Hindi ko akalain na may ganito pala dito. Nakikita ko lang to sa daan, yung mula doon sa ano eh, sa highway.
Bro, bago ka man lang umuwi, subukan mong kumain dyan sa Meat Moot.
Sa Mitmut.
Ayun oh. Nakikita mo yun?
Oh, Mitmut.
Wow.
Anong ano doon?
Super, super sarap. Super.
Wow, ang gaganda ng mga lantsa na nakahimpil dito. Ang gaganda ng mga yate. Talagang
May changes yan ng life.
Siguro magkaroon lang tayo ng kahit isang yate lang na paggagamitin natin pambisugo. Pwede na. <laughs> Panguhuli natin ng bisugo sa may looban. Wow! Nakaka-amaze. Ang ganda ng lugar talagang to. Para ka ding nasa cruise ship. Ang ganda ng mga yate na yan. Iba't ibang klase. Magkano kaya ang isang piraso niyan? Ang sarap niyan dalhin sa pamimingwit. Wow.
ليش؟ لأنه بيبدع فيها، لكن إذا رحت عنده طلب مثلا صوت عن أمريكا ما راح يضبط.